Since J C I Manila po is a leadership organization,
Galing, ah.
Oo.
lahat po ng mga projects ko with World Vision and W W F Philippines, pinagsasama ko na.
Oh, galing.
Mm.
Kumbaga, sa G- J C I kasi anything around the sun yung tinutulong namin from community development, environment.
Mm.
So, kung saan po gusto ng member tumulong.
Mm.
Tama-tama, malapit na ang World Earth Day.
Yes po.
World na Earth pa, no? <laughs> Earth Day sa April twenty-four.
Hmm, mm.
Kakatapos lang ang ng Earth Hour, if I'm not mistaken.
Yeah, correct, correct.
Yeah.
Yeah.
Tapos yung Earth Day coming up sa April twenty-four.
Yes. Mm-hmm.
Oo.
So anong advocacy mo for Mother Earth?
Right now po, uh, hin- I'm not as busy as in uh, W W F Philippines. Pero what I did before is mga tree planting and mga maglilinis kami ng mga bi- ng mga kalat sa beach.
Yeah. Oh.
That's what I used to do po.
Oo.
Mm.
Anong pinaka ah, basura na pinakamaraming nakukuha niyo sa beach? What kind of basura?
Um, para sa akin,
Kasi I heard, I, I read somewhere, ang ang pinakamarami doon nakukuha, bukod sa straw, believe it or not, ay yung panglinis ng tenga, buds, yung plastic sa gitna.
y- yun ang hindi ko na experience.
Grabe. Nabasa ko yon somewhere.
Pero when I was doing a clean up na diving po, kadalasan mga lalagyan ng mga chips, na plastic, bottles, yun po ang nakukuha ko palagi.
Yeah. Oo. Yeah. Oo. Yeah. That's why our family does eco-bricking. Kasi yung mga, di ba, ng pandemic, ang dami kumakain lang ng mga chips, di ba? So, anong gagawin mo ron sa bag of chips, yung mismong supot? You cut it into small pieces, put it in a bottle. Siksik na siksik, you can Google it, eco, eco-brick. Pag mabigat na mabigat na yun, para talaga siyang brick. And you know, you can build homes, walls, sofa, chairs, tables.
I think I, I think I've seen it before po.
Eco-bricking.
Ang ganda, saka parang square square talaga siya eh.
Yeah. Sobrang, yes.
Yeah.
At saka mabigat talaga. Kaya ako ay, I advocate naman eco-bricking.
Oo.
I did a vlog on that nung, nung ano, pandemic with our kids. So, so sige, kain kayo ng chips.
Mhm.
Pero huwag niyo tatapon yung supot na yan. Whether it's sachet ng coffee or sachet ng shampoo or yun nga sa mga chips, gupit, gupitin natin para gumawa tayo.
Yeah.
Tapos gumawa kami ng mga tables.
Yun nga po yung kadalasan yung mga sachet pa po ang medyo mabigat sa environment natin.
Diba?
Mm.
Mm-mm.
And we can see and feel it right now, yung climate change natin is for real.
Yes.
Like on the other side of the world sa Dubai, nagbumabaha naman, di ba?
Mm. Oo, binabaha na dun 'no?
Diba? Imagine mo.
Oo, eh, isipin mo yung kanilang mga ano, yung infrastructure nila dun was not made para sa ano, sa ganong klaseng
So, yeah. Wala
Exactly.
weather.
silang wala silang underground na ano
Exactly.
Wala.
for drainage system kasi in-expect
Wala.
Oo.
nila hindi mangyayari sa kanila yon.
Dahil di ba disyerto sila eh.
Correct. Kaya 'wag tayong magugulat kung isang araw magka-snow tayo rito.
Opo.
'Di ba?
Oh, hindi na ako magugulat.
Baka, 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 baka po.
'Di ba?
At saka ito extreme heat na to, grabe yan, di ba?
Malay mo, oh. Oo. Oh, anyway, Enzo, ah, invite mo na.
Ayun. Yun na, yun naman yung part na gusto ko na nalaman ko about Enzo.
Oo.
Yun.
Thank you
Mm.
Yes, invite mo na yung mga viewers natin sa iyong movie.
po. Hello po everyone, this is Enzo Pineda, one of the actors of G L U po, and I'm inviting everyone to watch our napaka-init na movie
Mm, <laughs> yes.
Mm.
this coming April twenty-four po in cinemas nationwide. Directed by Direk Philip King and produced by Sir Arnold Vegafria.
Ayan na.
So, thank you.
Ang init talaga, shirtless na sila eh.
Oo nga.
Naka-surf shorts na lang sila eh. <laughs> 'Di ba? So, you, y- isa na lang, Papu.
Oo.
You mentioned na yung isa mo is J na leadership organization.
J C I Manila. J C's po. Organization po.
What does it take to be a good leader?
Uh, for me, a good leader is somebody who is responsible, who takes action, who takes initiative. Siyempre, hindi naman pwedeng puro salita, pero dapat nasa gawa po talaga.
Mm-mm. Yan. If you would be a leader sa ating industriya, pelikulang Pilipino, what would you do?
Pili- Ah, pelikulang Filipino.
Oo, ano nakikita mong dapat baguhin sa pelikula Pilipino?
Good question. Hard question. Uh, probably basically what Tito Arnold said kanina during our press conference. It's really about uh, unity sa pagpo-promote ng industry natin. Kasi naniniwala po ako na tayo mga Pilipino, napaka-rich po tayo in talent, pero hindi lang po nabibigyan ng opportunity and also budget para gumawa ng magandang pelikula.
Yeah, yeah.
Like in other countries, let's say for Korea, suportado po sila ng gobyerno.
Grabe, support. Yeah, yeah.
So if in, if we can get that someday
Yeah.
Mm.
in our country na suportado tayo ng gobyerno, we can make better projects na pang world class talaga.
Galing.
Mm.